Vice Ganda kaagad na pinutakte ng mga bashers, MC at Lassy natakot.
Pero dapat kasi hindi na kayo pumunta. Pumunta kayo, tingnan mo.
Matapos nga lang ang kakatapos na concert ni Vice Ganda, ay kaagad naman na inulan si Vice, na pangbabash, galing sa mga taga-suporta ni former President Duterte. Ayon kasi sa mga taga-suporta ng mga Duterte ay napaka-insensitive umano ng mga iniwang pahayag at mga jokes ni Vice sa kanyang mga concert, maging ang account ni Vice ay inuulan na din ngayon ng mga angry reacts matapos mag-viral ang kanyang mga hirit. Maging ang followers ni Vice ay unti-unti na rin na nababawasan matapos ang mga naging pahayag nito. Matatandaan na kaka-celebrate nga lang nito ng 20 million followers, ngayon ay 19M na lang ito.
Alam nyo, yung mga ganyan tao, feeling ko walang matinong father figure. Kaya may pagkabastos ang bunganga. Eh, wag nyo na lang pong isipin. At saka, kita mo naman.
Here are my friends from the government. Pakibaba ang mga cellphone, wala magbibidyo, puta! Papahawak ko wala magbibidyo, atin natin lang to! Step forward, please. But, kala ko ba we are united? Ba't ayaw niyong magdikit? Bumati po muna kayo.
To all my fellow Filipinos, naniniwala ako na dapat tayo ay buo.
Buo? Ano? Buo? Sir, wait lang. Sir, magandang gabi po.
Magandang gabi. Gusto ko lang sabihin sa inyong lahat, huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Putang ina mo.
Sir, pero kailangan ipakita natin sa mga tao na sa puntong ito nagkakaisa tayo.
Hey,
Pwede ho ba namin makitang sumayaw kayo ng kasama?
Ah, pwede naman, pwede. Oh,
Sumasayaw ho ba kayo?
yes, sumasayaw.
Oh, nakikita ko sayaw ka nga ng sayaw eh.
Oo nga.
Hindi, katawan po ang sasayaw, hindi po ito.
Opo, oh, yes.
Okay. Okay. Gusto niyo po siyang anyayahan? May gusto ko pong sabihin sa kanya?
Ah, okay lang bang magsama tayo ngayon?
gusto mo na ba? Diba, pinaalis mo ko?
<laughs> Gusto mo itabi natin si Senator Bam para safe tayo?
Paalala po, si Lassy po ako.
Ako po si MC.
Mahal ko po pamilya ko.
Huwag po kayo masyadong maingay, nagro-rosaryo si Ma'am Charo. <laughs>